Ang video na ituturo ko sa inyo ngayon ay kung anong size ng wire at breaker ang gagamitin sa pag-install ng ilaw at saka outlet. Kung ilaw lang ang inyong i-install, ang wire dyan na gagamitin nyo ay number fourteen at fifteen ampere naman sa circuit breaker. At kung outlet naman ang inyong i-install, ang wire dyan na gagamitin nyo ay number twelve at twenty ampere naman sa circuit breaker. Pero kung ang wiring nyo ay magkasama ang ilaw at saka outlet, ang wire na gagamitin nyo dyan ay number twelve at twenty ampere naman sa circuit breaker. Ang ganong setup guys na magkasama ang ilaw at saka outlet ay pwede lamang sa maliliit na bahay na kaunti ang load. Pero kung madami ang inyong load sa bahay, ay kailangan separate ang breaker ng ilaw at saka breaker ng outlet at saka sa aircon.